Kulong ngayon ang dalawang drug suspect matapos maaresto sa ikinasang buy-bust operation ng P N P sa Tacloban City. Yan ang ulat ni Patrolwoman Mariel Dulnuan.
Arestado ang dalawang drug suspect sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba sa Barangay sixty A Sagkahan, Tacloban City. Bandang alas nuwebe ng gabi ng ikasang operasyon ng mga tauhan ng Tacloban City Police Office City Drug Enforcement Unit sa koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency eight. Nakumpiska sa mga suspect ang sampung pakete na naglalaman ng puting crystalline substance na pinaniniwalaang shabu at five hundred peso bill na buy-bust money. Ang mga drug evidence na nakumpiska sa mga suspect ay ibibigay sa Regional Forensic Unit eight para sa chemical analysis. Samantala, ang mga suspect ay maharap sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Patunay lamang na ang pambansang pulisya katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno ay patuloy sa pagpapatupad ng kanilang sinumpaang tungkulin kontra kriminalidad na naaayon sa mga programa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na magkaroon ng maunlad na bansa para sa sambayanang Pilipino tungo sa isang bagong Pilipinas.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong P N N Correspondent Patrolwoman Dulnuan, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Dulnuan.